Magandang umaga guys, magandang umaga sa lahat. Welcome to my YouTube channel at matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. So for today's vlog mga kalakwatsero ay uh, uh, mag uh, papakita ko sa inyo ng mga view dito sa aking uh, pwesto, no. So medyo malamig dito pero nagtaka po ako dito kasi bigla pong namatay yung mga damo na araw-araw ko naman ito diniligan kasi alam nyo po dito, napakahalaga ng damo dito, no. So kung tingnan nyo mga guys, nagugulat ako dito bakit ganito yung damo. So titingnan nyo naman, no. Araw-araw ko naman itong dinidiligan pero nung tag-init, ito naman ang damo na ito. Kung tawagin sa atin ito ay ano to eh, kadina-kadina ba ito? Eh, matagal mamatay pero dito nagtaka ako. Oh, yan oh. May pusa pa. Meow meow. Meow meow. So yan guys, no. Ang uh, ano natin dito, masyadong ano, uh, hindi naman tuyo yung lupa pero yung araw tirik na tirik pero hindi naman mainit kasi nga uh, January dito ngayon. Ay, January, February na pala. <laughs> February na pala dito at saka malamig dito, no. Gulat lang ako bakit ganito yung nangyari sa damo dito, no. So kung makikita nyo guys, ako lang ang may ano dito sa paligid, no. May mga damuhan. So sa paligid ay por desierto niya, no. Kasi nga ito nga yung pwesto ko ay flower shop. So kailangan talagang talagang flower shop pagka ano, may mga design design. So hindi lang po ako florista sa loob, hardinero na, florista pa. <laughs> Ganyan talagang buhay pag O F W ka, lahat kakapain mo. Para lang uh, siyempre nangangamuhan tayo eh. Kaya kailangan hindi lang isa yung trabaho mo. Kung mayroon ka pang nalalaman, kaya ito alam-alam ko din konti mag-garden. Kaya lang nagulat ako mga guys, bakit namatay ito. Kaya kung makikita nyo, ganito yung sistema, oh. Ayan, oh. O ito naman marami sa atin to. Ewan ko kung mayroon sa atin ito. Ang tawag nito ay uh, parang sangig yata. Mabango siya, oh. Oh. Bangi ang mabango siya. So yan guys, no. So yan ang aking uh, ipapakita sa inyo, no. So salamat muli at uh, magandang araw sa inyong lahat.